Magandang umaga mga ka-SDS. So ngayong araw, ang aking content ay tungkol sa pagpapaganda ng ating motor. So meron akong nabiling mga bagay na pwedeng pangporma sa ating motor. So ang una dyan ay ang yayamanin bolts. So magkano ba talaga ang yayamanin bolts? At sulit nga ba? Pangalawa, ang nabili ko yung ilaw. So papakita ko mamaya yung design ng aking motor. So guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, just click lang yung subscribe button sa baba para patuloy pa rin ang aking paggawa ng aking mga video. At salamat sa suporta. At ito na po, hindi na po ako magpapatumpik pa. Panoorin niyo na po. So ito yung nabili kong yayamanin bolts. So actually hindi pa siya kompleto dahil wala pang perang budget. So ayan. Yan ay para dito, dito. Yan, magkabilaan yan. Kabilaan. Ayan, isa, dalawa dito. Isa pa dito. So, papakita ko. Diyan. Yan. Yan. So, bigyan niyo ako ng oras para gawin to. Hindi ko na papakita kasi alam ko naman. Alam niyo naman kung paano magkabit. So, 3, 2, 1. So, ayan, Paps. So, ito na aking yayamanin bolts. May dalawa sa harapan. At maglagay din ako ng bolts dito. Kung makikita niyo yan. Tapos dito. Hanggang sa baba. Ayan. Meron din dito. Ayan. Kabila. Ayan, Paps. Pipicturean ko na lang. So, ang susunod ko dito, hindi pa naman. So, wala pang budget. So, unti-unti na natin yan. Hanggang ang susunod na project ko ay dito, guys. Yan. Lahat yan. So, kailangan talaga ng malaki-laking pera. Ito pa yung mga dagdag na kaalaman. So, dagdag pang papogi. So, ayan. Plug in.
Play lang siya guys. So, dito natin siya ilalagay sa loob. Madali lang siya. Meron siya iba-ibang kulay. So, yan. Subukan na natin. Ito. Ang una niya paandarin. So, ilaw natin siya. Park light. Ayan guys. Iba-ibang kulay. So, ngayon, paano natin? Try natin. Ayan. So, off, on, strobe, ito flash, white, blue, green, red, yung white. Ituloy natin kung mas mababa yan. Hindi siya makinang. Smooth.